Papakita ko yung ginawa ko sa shadow line. Yung sinasabi ko nakaraan. Sa mga siwang. Malaki siwang yan. Ginawa kong masilya ganito. Ayan o. <clears throat> Alang. Ang labo ah. Ang sira ulo ah. Ayan o. Ayan yung siwang oh. Hanggang dulo. Yung dulo manipis. Tapos yung gitna makapal. Kailangan pare-pareha siya maging ganito. Ayan o, hinabulan ko, diba? Medyo umokay-okay na siya. Kaysa, din, kaysa naman dito. Hindi siya talaga pantay, kitang-kita. Ayun ang ginagawa ko. Sa wall ako nag-ano, nagmamasilya. Hindi sa may pinakasiwang. Pag sa wall kasi, papantay yung ano, yung siwang ng shadow line. Tapos iwas pa sa crack. Kasi pag sa shadow line mismo, sa pinakataas, magka-crack pa yun, tapos hindi pa siya pantay-pantay. Kasi to, para sa mga scaffolding, okay nang ina kasi, ayun o. Yung kabila, ayun, wala na. Apakan na lang ang meron. Platform na lang ang meron. Ayun. Hindi na nila yan makukuha ng kamay-kamay lang. Kailangan pa nila yan ng plies para hindi mawala. Ilang araw na to nandito eh. Itong apakan, kanina ko lang to ginawa. Hinanap. Tapos tinalian ko, binuhol ko. <laughs> Para hindi nila makuha. Uh, dami kasing kuha ng kuha rito eh. Hindi marunong maghanap. Ako pag may nakasetup na na ganyan, alam ko namang may gagawa. Siyempre, hindi ko kukunin. Nakakahiya naman. <clears throat> Kaya naghahanap ako ng sa akin. Itong mga to, itong, dapat itong mga ganito, naka-tiles na. Marami na naka-tiles dito eh. Mga C R, mga kwarto, iba-iba, iba-ibang unit. Dapat to, pag naka-tiles na, nilalagyan na yan ng ano, blue sack. Para hindi na siya marumihan. Tapos pag halimbawa may mga papasok dito, <clears throat> wala, ayan o, tignan mo. Kita ba? Ayan o, may mga pako.
Ayan yung mga iniiwasan dyan dapat. Pag naka-tiles na, dapat wala na mga pako, tornilyo. Kasi pag naapakan yun, gagasgas yun sa ano, sa tiles. Lalo na dito. Ito, pag may pintuan na yan, tas naka-tiles na to, tas may, may tornilyo sa lapag. Tapos pag sinara mo yung pinto, tas binuksan mo, tatama yung yung tornilyo sa ilalim ng ano, sa ilalim ng pinto. Yun, gagasgas na yun sa ano, sa tiles. Guguhit yun, sigurado. Yun yung hindi alam ng iba. Yung mga balatuba kumilos, mga bara-bara kilos. Yun yung mga ginagawa nila. <clears throat> Bara-bara kilos. Ewan ko bakit hindi nila pinapalagyan ng sapin yung mga nakatiles. Marami nang nakatiles dito eh. Pero hindi nila pinapalagyan ng ano, sapin. Dapat una, pag may tiles na, pinapalagyan na ng ano, lusak. O di kaya yung mga karton na nanggaling sa tiles para hindi na marumihan yung tiles. Tapos lagi na dapat malinis, lagi na yung nakaano, nakawalisan. Dapat nga pag may mga nakatiles na, mga nakapaan na rin pag dan, para iwas sa dumi, alikabok. Para silipin man ng mga engineer, mga boss, malinis. Hindi, hindi dugyutin yung pwesto. Kasi pag finishing dapat lagi malinis. <clears throat> Lagi malinis yung pwesto. Ito pa oh. Ayan. Yung gilid na to. Yan yung loob. Ito. Dito umiipit. Ito. Kaya dapat lagi ring malinis. <clears throat> Ayan oh. Walang dumi. Tsaka hindi ko siya masyadong nilalak. Para hindi rin ako mahirapan magsara bukas. Kailangan lagi malinis yung ganito. Walang dumi-dumi na makakapal. Para kapag halimbawang nakasara siya maigi, tapos binuksan mo, mahirap kasi buksan to eh. Pag pinuwersa mo siya na gano'n, nagkakalaglagan yung dumi rito. Tapos yung iba, hindi na pinupulot, hindi na dinadampot. Pinapagulong na lang ng pinapagulong ng roller, tapos pinapahid. Ako hindi, nililinis ko na agad yan. Para yung trabaho ko, malinis, malinis yung pintura. Pangit kasi yung ano eh, Ang daming ganun eh. Mga pinipig na yun, lalo na sa kisame. Yun yung iniiwasan ko talaga. Dahil pag marumi ang pintura mo, may mga nalalaglag na dumi-dumi sa pintura mo. Tapos ipapahid mo, lalo na sa pader, ay sa, sa, sa kisame. Eh mataas kisame, di ba? Pag mataas. Siyempre makikita mo yun. Ano yun? Susungkitin mo pa ng roller para matanggal mo yung dumi. O di kaya aakyatin mo pa. Ako hindi na ako nagsusungkit ng dumi. Hindi ko na inaakyat para <clears throat> tanggalin ng ganon. Hindi ko na ginagawa yun kasi una pa lang malinis na yung balde ko. Yung takip, yung gilid nito. Ito okay lang to. Gitna naman to eh. Hindi wala namang malalaglag dito. Importante dyan yung gilid talaga. Hindi na ako yung nagkadapahid. Tatanggal-tanggal ako ng dumi. Hindi na ganun. Kasi ano pa yun, abala pa yun eh. Ang daming ano ron. Sa baba, sa kabilang unit, ang daming dumi. Lalo na sa kisame. Binidyohan ko nakaraan. Pampadoble trabaho yung ganun eh. Siyempre hindi mo naman pwedeng i-finish na ganun yun. Lilihain mo pa yun. Yun yung mga doble trabaho. Ibig sabihin, hindi pa solid yung gumagawa. Dapat ang punch list, konti lang. Yung iba kasi dito, ano pa eh, parang nagpa-practice pa eh. Pinagpa-practicean yung ano eh. Okay lang yung practice ng masilya, liha. Pero kung matagal ka nang nagpipintura, tapos ganun ka pa rin magtrabaho, parang parang baliwala yung pinagtrabahuan mo ng ilang taon, parang kang di natuto nun. Six months ka magmasilya, mag magliha, tangina, araw-araw hindi ka pa ba matuto nun? Magpahid, madali lang naman magpahid eh. Pero yung iba, hindi pa rin ano sa pagpahid. <clears throat> Basta pagulong lang ng pagulong. Parang napapaos na yata ako kakasalita. Mga kapal na eh, nagiging ano na eh, panotya na yata ako eh. Ayun o, mapapanot kaya to? Okay nang ina. One side na panot. Parang bagay sa akin ganito ah. Pang-ogag na buhok. Tangina. <clears throat> Ang init na naman, tapos na yung bagyo. Pagtapos ng bagyo, summer ulit eh. Okay na, ang init eh.